Good morning! Bumaba ako ng maaga. Kasi hindi man maaga gumising yung alaga. Ang bigat ng pakiramdam ko ngayon.
Ayan nga guys, dito ako palagi tumatambay and ito yung halos everyday ko nga dinadaanan kapag ako'y papunta ng Liksang, mamamalengke, or magpapadala ng pera. So napakadali lang sa akin dito, medyo gamay ko na kasi. And gusto ko lang yung paligid dahil napaka ano niya, napakaaliwalas. And kung gusto mong mag-jogging, pwede ka mag-jogging, mag-walking, kahit maglaro ka dyan, humilata ka dyan. Yun nga lang, hindi kayo pwedeng matulog dito dahil mayroong gwardiya na pababangunin kayo kapag kayo ay nakita na natutulog. Madalas kasama ko lang yung aking mga nakikilala na mga OFW din na kapwa natin nagtatrabaho dito sa Hong Kong. And most of the time, maghapon kami dito sa tinatambayan namin and wala kami ibang ginagawa kapag wala naman kaming pupuntahan, nakahiga, nakahilata, o kaya naman nakikinig ng music, tumatawag sa family namin sa Pilipinas, and the usual type ng mga OFW na kapag walang ginagawa, natutulog, nagpapahinga, tapos yun, kukwentuhan, kumakain. So, minsan, nagbabaon kami mga mi ng kung ano meron kami, mga tira-tira sa bahay para makatipid. And yung iba naman, natutulog na lang kung sila naman ay, alam mo yun, hindi naman mahilig gumala. And minsan, may mga random kaming naiisip na gusto namin pumunta sa ganito. And hindi naman siya ganun ka-expensive kasi nga, pamasahe lang naman yung ginagastos namin kapag pumupunta kami sa isang lugar. Kasi kumakain naman na kami sa park bago kami gumala. Kanya-kanya ng estilo kami dito sa pagdi-day off mga mi. Kasi nga, may iba na ayaw nila na pumupunta sa mga park, gusto lang nila na magstay sa bahay, and gusto lang nilang matulog. Pwede naman yun. Yun nga lang, mas madalas, ginugusto namin na lumabas na lang kahit na gusto namin magtipid at ayaw namin gumastos dahil kapag nandyan naman ang mga amo, hindi ka rin naman makakapagpahinga dahil mahihiya ka naman na hindi lalabas sa kwarto mo. Tapos pag nakita mo na makalat ang bahay, syempre may common sense tayo, talagang nagkukusa agad tayo mga mi. Kaya ganun tayo mga Pilipino. Kaya kung gusto mo talaga na makapagpahinga ka at may peace of mind ka, kailangan lumabas talaga kahit na umupo-upo ka lang or maglakad-lakad ka lang sa park. Tapos bumili ka lang ng kahit na pangkain mo, mag-spend ka lang ng $20 dito, Hong Kong dollars. Maybe makakasurvive ka na kung talagang kakayanin mo. Pero for me po kasi, syempre, minsan lang naman mag-day off sa isang linggo.
Ilan?
And
Ilan, te?
Minsan nag-aano kami, kumbaga, nagsi-share-share kami tulad ng ginagawa ko ngayon. Yung sitaw na yan ay sa kasama namin yan, eh, nag-ambag-ambag na lang kami ng mga paunti-unti para sa mga iilan pang kailanganin namin ng mga rekado, tapos kung ano pa yung mga gusto namin na kainin. And may mga nagtitinda-tinda din dyan sa ano, park kaya hindi kami masyadong nahihirapan na umalis-alis dahil mayroong mga nagtitinda ng kape, ng kung ano-ano. Patago nga lang mga mi, kahit sa pagluluto namin dyan, patago lang po yan dahil hindi po talaga pwede yan sa park. Bawal na bawal na po yan. Yun nga lang, dahil nga tayong mga OFW, mga Pilipino, madiskarte tayo sa mga bagay-bagay. Kailangan mabilis ang mata, mabilis ang kamay, at saka syempre yung utak na tumatakbo din. Kailangan natin dumiskarte sa buhay mga. At ayan na nga yung mga kasama ko. Yung iba naman, gumagala silang saglit, may binibili. Tapos, bumabalik din sila sa park. Iyan nga ako'y nagluluto ng sitaw na may sardinas. Masaya na kami sa ganyang pamamaraan at sa ganyang mga pagkain mga mi dahil hindi naman kami masyadong maarte dito, lalo't na mas nag-a-after kami sa kung ano yung kasiyahan na nafe-feel namin tuwing kami ay nagde-day off. Makaraos lang kami sa araw-araw or sa tuwing day off namin, masaya na kami. Wala kaming masyadong iniisip na kung anong gusto namin na bilhin pagkain, ganito, dahil nagagawa at nagagawa ng paraan mga mi. Lalong-lalo na yung mga matatagal na dito sa Hong Kong. Sila yung nagga-guide sa amin bilang mga baguhan, lalo na ako. Magtatlong buwan pa lang, o kakatatlong buwan ko pa lang dito. Pero kahit papaano, marami na akong nakikilala. And sila yung nagtuturo sa akin na bumili ng ganito kasi may mura doon, ganyan. So, mas convenient sa akin dahil may mga idea akong nakukuha galing sa mga mas matatagal na dito. Pero syempre, kanya-kanyang control din yan sa pera natin mga mi dahil kapag ka kung ano-ano yung makikita mo dahil porke mura, bibili ka agad, malamang mauubos din yung pera mo. Eh ako naman, nagtitipid ako kaya sa park lang din ako talaga. Umiiwas akong sumama as much as possible. Pero minsan talaga sumasama ako kasi gusto ko rin naman mapasaya ang sarili ko. Hindi naman kailangan natin magmukmok kung saan lang talaga gusto natin. Kailangan mag-enjoy din tayo mga mi dahil nagtatrabaho tayo dito para kahit papano maibsan yung mga pangangailangan natin sa Pilipinas. At the same time, kailangan din nating alagaan yung sarili natin. Huwag tayo magpapaka-stress. Ayan nga po, ako'y malapit na yan matapos at i-half cook ko lang naman yan. Kaya syempre mga mi, kailangan madaliin para hindi kami makita ng gwardiya at kaya malikot ang mata <laughs> dahil binabantayan ko kapag dumaan yung gwardiya dahil hindi po talaga pwede yung nagluluto. So ayan na nga, Ang diskarte, nilalagyan namin ng cover sa pamamagitan ng paglagay ng payong and pasimpleng upo-upo ang lola niyo. Anyhow mga mi, hindi naman namin laging ginagawa yan dahil most of the time may nagbibenta naman dyan sa park at bumibili na lang kami ng pagkain sa kanya. Kape, mga ulam, chichirya. But this time, may trip namin na magluto. Kaya kahit papano, nakaka